Mga pila na ka kilo bro?
one hundred kilos.
Kana?
Kini dili kato da tanan na kinuha na.
Ah, saan ba nimo i haling?
Eh baligya.
Ah, ibaligya. Ayan, natawa yung idol natin.
Uh, Sana sa personal ko nakikita dito ang daming mga madaming mga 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 malaking mga building.
Hello bro, may buntag na bro. So ayan mga idol natin dyan, no. Ah, magandang araw sa inyong lahat dyan. So nandito tayo, bumisita po tayo sa ah, pamamahay ni ah, Brad Duga kasi po ay ah, matagal po natin itong kasama dati sa ating ah, exploration. So namimiss po natin yung kaibigan natin, no. So ngayon, ah, dinadalaw natin. Ah, ito po siya. So ayan. So kumusta bro?
Ay, magandang umaga po. Okay lang bro, okay lang kahit uh, sobrang hirap ng buhay, pero okay lang, nakakaraos din.
Oh, ayan. So ganito yung pang sideline niya guys, no, yung extra income to bro.
Oo.
Ah, ayan.
Ah, uh, parang ito na nga.
<laughs> So ayan mga ka-idol natin. So nagkakataon rin guys, no, na habang tayo'y nagpunta rito, so hindi natin inaakala at hindi natin inasahan na may bisita pala, pala siya na galing po sa ano, ah, tanungin natin sa ano, Saudi?
Southern Leyte.
Ah, taga Saudi po nga ito nga mga idol, no, taga Saudi po nga siya.
Southern Leyte. Southern Leyte.
Ah, Saudi, Southern Leyte. Ayan. So, ibang ang ibig sabihin po ng Saudi, ah, Southern Leyte.
Southern Leyte. <laughs> Southern Leyte.
<laughs> Ah, ayun nga pala, no. So, ayan. So, nagkataon po na bumisita siya dito at kinagalak po natin, nakilala po natin yung ah, isang supporters natin na dumal- dumalo po sa pamamahay dito, no. So, ayan. So, ayan, ayan yung mga kasama natin dito. So, ayan yung pamumuhay ni ah Braduga dito. So, thank you sir. Ah, ano po yung pangalan nga natin ulit sir?
Alan Estrella po. Uh, i-shout out ko yung taga Southern Leyte.
Oh.
Uh, paki-suporta sa channel ni uh, Job twenty-nine.
Hmm. Yan. So, mahaba, mga ilang mga mga ilang taon ka na nagapanood palagi sa video ko sir?
Mahigit isang taon na po.
Ah, mahigit na isang taon na po. So, ayan guys, no. So, pinapasalamatan po natin guys, no, ito si Sir si Sir uh, Alan Estrella dahil po ay siya ay patuloy pa rin na sumusubaybay, no, mga sa mga vlogger o mga ghost hunter no, ng mga video.
Alan Estrella.
So natutuwa po siya guys no na nakapunta siya dito at naka halubilo niya kami guys no. So ayan. So masaya si Sir uh, Alan. So ayan. Bro. Okay lang ka na bro?
Okay na bro.
Oo.
Mo taga
Hello bro, may buntag na bro.
Oh, bubutag.
So ayan guys no. Ah, uh, bumisita tayo ngayon sa ating kaibigan na si ano. So ayan. Ayan yung hanap buhay nila dito. So actually guys no, ito'y uh, viewers din natin no, na ito'y palaging taga-subaybay po ng ating uh, mga videos sa ating munting channel. So kailan kayo po nakarating dito sir?
Hapon lang po.
Ah, kahapon lang. Okay. Taga saan ka?
Taga Southern Leyte.
Ah, Southern Leyte. So mabuti nakapasyal kayo dito. So kinagalak po namin na ano, makilala kayo sir. Ah, ayan. Ayan, mga idol natin. So pagkakataon na po natin ito na uh, ma-interview po natin itong isang supporters natin o taga-subaybay ng ating mga video. So pagkakataon na natin ito na nakapunta siya dito, na dumalo po sa amin, dumadalaw dito. So ito, tatanungin natin kung ano ba, kung paano ba nakakarating siya dito o ano bang masasabi niya pagpunta niya dito. So ayan, si uh, Kuya Alan is uh, Estrella, yon.
Estrada.
So ayan kuya, magandang araw sa sa'yo dyan.
Uh, magandang araw din po sa inyo.
Okay. So ito kuya na ano, uh, kinagalak po namin no na uh, makilala ka po sa uh, sa araw na ito at no na bumisita ka po sa aming uh, dako. So ayan. Ayan po kuya, ano po yung masasabi mo? So sa uh, paano po kayo nakakarating rito nga kuya?
Uh, unang-una po, uh, eh, ano ko po sa inyo, tulungan natin yung uh, channel ni uh, Ghost Job twenty-nine. Iangat natin ang kanyang channel.
Yan, thank you, thank you.
Oh, iangat, angat natin, tayong taga Southern Leyte.
Yan.
Kaya isa, isa din yan sa uh, ano natin, libangan, mapanood sa kanilang mga vlog.
Oh.
Unang-una, nakapunta kami dito, ang sobrang layo. Akala namin, <laughs> oo, eight hours kami nag-ano dito.
Oh.
eight hours ang biyahe namin.
Ah. Oh.
Nakamotor lang kami, tatlo kami.
Nagulat kami sa lugar na to kasi nasa gitna ng sa gitna ng kagubatan.
Oo.
Tapos makikita mo isang isang bayan na to na hindi ka makapaniwala, parang syudad.
Oo.
Itong Maragusan.
Mm.
Itong Maragusan na to, hindi hindi ako makapaniwala dahil sa nakikita ko dito, ang, ang akala namin ano lang to, pero sa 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 personal ko nakikita dito, ang daming mga madaming mga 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 malaking mga building.
Mm.
O hindi namin makap di, di namin hindi kami makapaniwala sa nakikita namin. So itong lugar na to, nakikita namin ang mga pamumuhay nila dito. So napuntahan ko to yung uh, isang idol ko rin, si uh, Duga.
Oh, ayan. Si Duga, Duga.
Yan ang kuha niya, sideline niya dito. Yung pag ano ng uh, saging, yung pag-chop ng mga reject na mga saging kasi itong ginagawang feeds, uh, bin, uh, binibili din to dito sa kanila.
Oh, ayan. Oo. Yan.
Tapos uh, yan oh, nakita nyo yung mga saging na yan.
Mm, ayan.
Sa aming lugar na yan, mahal yan dito, para reject lang yan dito.
Mm.
Para laking gulat ko. Kaya nga, mga kababayan ko sa Southern Leyte, tulungan natin sila kasi uh, para sila din ma makatulong tayo, mag, mag, makatulong kita sa kanila, tapos kita maaliw din sa kanila mga vlog.
Yan. So, ayun no, yung lahat pa na hindi pa nakapag-subscribe dyan sa taga Southern Leyte. So, kilala nyo, kung kilala nyo si Kuya Alan. So, nakapanood kayo sa video na, na ito ngayon. So, paki-subscribe guys no ng channel natin. So, at saka kay Duga the Explorer, ayan. So, thank you, thank you sir. Kuya Alan Estrella.
Uh, thank you din.
Thank you, thank you.
Uh, thank you.
Sige, thank you.